Kamusta mga maka-full court? Halina't pag-usapan natin yung patungkol kay Rob Pelinka at Anthony Davis. Rob Pelinka nagsalita na patungkol sa kanilang mga draft picks nang natanong ito. Lalo at hanggang sa ngayon ay hindi pa nga ito ginagamit sa trade ng Los Angeles Lakers. Na ayon naman kay Rob Pelinka, ay willing naman nga daw ito na i-trade lalo na kung magre-resulta ito para maging maayos ang kanilang kupunan. Dagdag pa ni Rob Pelinka ay willing daw ito na i-trade ang isa nilang draft pick basta mapapataas daw nito ang kanilang roster sa ngayon. Ang problema lang kasi mga maka full court, bagamat marami ang tiningnan ng Los Angeles Lakers nitong off-season para sana kulin sa trade, ay hindi naman available yung kanilang mga trade target. Kaya naman ayon pa kay Rob Pelinka ay pag-aaralan nga daw ulit nila ang marketplace. Na kung may maganda nga daw silang player na makukuha na magre-resulta para mas lumakas ang kanilang kupunan, ay panigurado na gagawa nga daw sila ng isang trade. Yan nga mga maka full court ang mga sinabi ni Rob Pelinka kung ano ang balak nilang gawin sa kanilang mga draft picks. Mukhang ang gusto ng Los Angeles Lakers ay yung isang star player na makakasama pa nilang ng matagal sa kanilang kupunan. Para naman kapag nagretiro na si LeBron James sa N B A, ay meron pa rin makakasama si Anthony Davis ng isang star player sa Los Angeles Lakers. Sa ngayon kasi ay ang available na first round pick na maaaring i-trade ng Lakers ay ang twenty twenty-nine at ang twenty thirty-one first round pick. Na marami nga ang magkaka-interest sa mga draft picks na ito ng Lakers, lalo at possible itong mapunta sa high lottery pick, na ang maaaring nga dito na isama ng Los Angeles Lakers sa kanilang trade package ay ang kontrata ni D'Angelo Russell, lalo at nasa huling taon na ito ng kanyang kontrata sa Lakers at nagkakahalaga nga ito ng nasa eighteen million dollars. Kaya bago pa ito maging free agent ay panigurado na ito ng Lakers para meron man lang silang makuhang kapalit, lalo at posible na itong lumipad ng ibang kupunan kapag naging free agent na ito next summer. Kaya asahan natin mga maka-full court na kapag meron ng available na star player na magpapalakas at magpapabago ng roster ng Los Angeles Lakers, ay dito palang gagamitin ni Rob Pelinka ang kanyang first round picks para sa isang trade. Samantalang J J Redick ipinaliwanag naman ang magiging role ni Anthony Davis sa kanilang opensa, lalo at para dito ay hindi ginawa ni Darvin Ham ang kanyang trabaho para mailabas ni Anthony Davis ang kanyang tunay na lakas. Masyado kasing umasa itong si Darvin Ham sa kakayahan ni Anthony Davis sa kanyang depensa. Kaya naman ay hindi masyado na dominate ni Davis ang opensa para sa Lakers. Na ayon pa kay J J Redick, ay mag-uusap-usap nga daw sila kasama ng kanilang mga players. At ito nga ay patungkol sa kanilang kupuna na kung ano ba daw ang kanilang identity at ano ba daw ang ibig sabihin ng Lakers basketball.
Lalo na daw sa kanilang opensa at depensa na gagamitin na dapat daw ay maging maayos ito. Kaya naman dahil sa magiging maayos na ang kanilang depensa, ay hindi na daw kailangan pa ni Anthony Davis na gumawa ng sobra sa kanilang depensa. Na magpupokus na daw ang Lakers sa opensa sa kanilang all-star big man na si Anthony Davis, na maraming nga daw paraan para mahawakan at makuha ni Davis mga maka-full court ang bola. Katulad na lang daw ng post-isolation split action at trail position. Kaya panigurado daw na makukuha ni Anthony Davis ang bola. Yan nga mga maka-full court ang mga sinabi ng bagong head coach ng Los Angeles Lakers na si J J Redick. Alam naman natin na si Davis ay ang isa sa mga best two-way player sa N B A. Nahalimaw nga ang pagiging rim protector nito lalo na sa kanyang pagiging scorer. Parehas nga ang dalawang bagay na ito na kayang i-dominate a Anthony Davis. Pero ang paglaruin daw ito ng sobra-sobra pagdating sa kanilang depensa ay nilimitahan nga lang daw nito si Davis para sa kaya niyang magawa pagdating sa kanilang opensa. Pero mga maka-full court, hindi naman kailangan ni Anthony Davis na pabayaan na ang depensa para sa opensa na lang ito mag-focus. Ang gusto kasi ni J J Redick ay tulungan ito ng kanyang mga kasama sa kanilang depensa para naman mababawasan ang trabaho dito ni Anthony Davis. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito mga maka-full court? Tama po ba ang plano ni Coach J J Redick? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan.